Good morning, mga idol. Ngayon araw na ito ay February 14. Araw ng mga puso. Sa English, Valentine's Day. Ang layo. Araw ng mga puso sa Tagalog, tapos Valentine's Day sa English. Yung day lang ang tumama. Araw. Ngayon, sa makabagong panahon, ang araw ng mga puso ay hindi na araw ng mga puso. Araw na siya ng mga talong at bibingka. Araw na siya ng hotdog at saka monay. Yun ang ano ngayon nangyayari. Kasi pag araw ng mga puso, eh sa puso nga lang yun eh. Araw nga ng puso, eh, di ba? Sa puso, pagmamahalan. Ngayon, iba na yung araw ng mga puso. Hindi na pagmamahalan. Ano na? Tilapyahan. Ang Valentine's Day or araw ng mga puso, marami ang kahulugan. Hindi lang yung magjowa, mag-asawa. Pwede rin yan doon sa mga gaya ng mga kaibigan mo, lalo na sa mga anak mo. Araw nga ng mga puso eh. Araw ng mga puso yan. Ngayon sa mga magjowa, sa makabagong panahon, iba tumatakbo sa isip ng mga yan. Ginawa nga nilang ano eh, araw ng mga talong sa bibingka. Nag-iba na yung kahulugan, iba na ang ginagawa ng mga kabataan ngayon. Kaya hindi maganda. Sabagay, dito lang naman sineselebrate yan sa mga ano, sa mga Kristiyano, pero sa mga Muslim hindi sineselebrate yan. Hindi sila naniniwala dyan.
Kasi iba na nga rin yung interpretation nila eh. Pero kung pagbigyan mong mahusay nga pagsasaliksik, walang ibig sabihin niya kasi araw nga ng mga puso eh. Dahil nga sa makabagong panahon yun, iba na. So, nagkaroon na din ng ibang interpretation yung ibang religion tungkol dyan sa Valentine's Day. Layo, Valentine's Day. Valentine's Day, araw ng mga puso. Ang labo. Okay. Ganun pa man mga idol, Happy Valentine's Day sa inyo. Yung mga totoong totoong may puso. Totoong may puso mga idol. Happy Valentine's Day sa inyo. Maligayang araw ng mga puso. Doon lang sa mga taong tunay na may puso. Kasi yung karamihan walang puso. Pagka malapit ng Valentine's Day, araw ng puso, naghahasa na mga yan. Kanya-kanya ng ahit yung iba, yung mga lalaki naman naghahasa na yan. Papatulis. <laughs> Mga idol. Happy Valentine's Day sa inyo lahat. God bless.